Sa ibang balita, patuloy ang opensiba ng militar sa Lanao del Sur para tugisin ang Abu Sayyaf at Maute Group na sinasabing nagsanib puwersa na. Ang lider ng mga teroristang grupo hinihinalang sugatan matapos mapuruhan sa airstrike. Maaksyon si KAYE Imson.
Sakay ng military truck, sunod-sunod ang dating ng mga sundalo sa Butig, Lanao del Sur kahapon. Agad nagpunta sa bundok ang tropa. Ang target, hanapin ang napabalitang sugatan leader ng Abu Sayyaf Group na si Isnilon Hapilon at mga tauhan nito kabilang ang Maute Group. Maya-maya, namataan ang attack helicopter na Agusta. At ilang oras ang lumipas, umalingaw-ngaw na ang mga putok ng one oh five Howitzer. Ayon sa source ng News five, nasa loob pa ng butig si Hapilon. Agaw buhay daw siya ngayon matapos tamaan ng shrapnel ang kanang braso sa airstrike ng tropa noong Enero twenty-five. Inaalagaan daw siya ng medical student na kapatid ng Maute Brothers sa si Hafida Romato Maute, isa sa mga nakatakas sa Lanao del Sur jailbreak. Paniwala ni A F P Chief of Staff General Eduardo Año, kung hindi mabibigyan ng atensyong medikal, posibleng mamatay si Hapilon. Isinasakay na rin daw sa stretcher ang leader ng mga terorista dahil hindi ito makalakad. Dalawang linggo na ang nakalipas nang mapabalitang dumating sa probinsya ang grupo ni Hapilon para makipag-alyansa umano sa Maute Group. Alinsunod daw ito sa utos ng teroristang ISIS na kumikilala raw kay Hapilon. Sa tala ng A F P, labing lima na ang patay sa hanay ng mga kalaban, pito ang iba pang sugatan. Kasabay nito, sinalakay ng P N P C I D G at militar ang compound na ito sa loob ng Mindanao State University sa Marawi. Dito raw nagkukuta ang ilang hinihinalang miyembro ng Maute Group. Sampung lalaki ang kanilang dinatnan at agad tinalian.
Yun ang hindi ko po alam. Wala po akong alam sa Maute Group. Kasi dito po na ano, ano man to, well guarded po man to ng mga security, itong university. Maganda po itong ano dito, wala pong mga, basta hindi ko alam kung may Maute Group ba o ano ba dyan, ano ba meron dyan.
Narecover ang dalawang hinihinalang improvised explosive device sa dalawang magkaibang kwarto na wala raw nakatira. Nagkasagutan pa ang mga pulis at residente.
Yung ka yung nahahanap po na bomba sa ibang kwarto.
Mayroon ba?
Mayroon daw po.
Ay, wa, wala. Uh, tanungin niyo yung nag-inspection. Ka-clear daw, wala.
Giit ng pamilya Makadindang, wala silang alam sa nakuhang I E D.
Oh, hindi ko na alam ano problema. Ay, lakayin niyo to.
May kinalaman po kayo sa Maute, Nay?
Wala akong kilalang Maute po. Kasi sa, sa news lang kami sa T V, sa butik yun, hindi namin alam.
Inimbitahan ang mag-asawang may-ari ng compound at sampung lalaki, pero pinalaya rin matapos mapatunayang inosente sila. Mula Lanao del Sur, umaaksyon, KAYE Imson, News five.